Lubos ang aming pagpapasalamat at pag-alakay sapagkat muli kaming pinagtagumpay mo.
Okay. Magandang umaga, happy, happy morning. Masaya pong abak. Kakain tayo ng palabok, bigay ng Diyos.
Inakay mo kami sa dakong ito upang patuloy na makipag-ugnay sa iyo.
Oh, binigyan na rin nga po Ginoo, palabok.
Salamat sa napakadakilang pribilehiyo na iyong ibinigay sa amin, sapagkat sa bawat naming mga pagtulog, ikaw ang Diyos ang siyang laging nakikinig at tumutugon ng aming mga pananambitan.
Oh, may donut pan dalawa, tingkaya pan donut imitagan, natirang donut. Ating pangkape. Oh, dili na naking kape nga po Ginoo, bagay kayo mabaknal. Pambara, pangalis ng bara.
Salamat sapagkat sa pamamagitan ng ministeryo ng aming Good Man of the House, ang aming minamahal na Apostol Arsenio Tan Ferriol, ang bawat isa sa amin ay nakakapanatili sa aming mga paglilingkod at sa mga ganitong pagkakataon, patuloy kaming inaakay upang patuloy na pagtibayin ang aming mga pananalangin.
Lahat yan binigay ng Diyos. E gana-ganang yan, binigay nga pong Ginoo. Agpangkeng Mateo sais nuwebe hanggang onse. Ayon sa Mateo sais nuwebe onse. Ama namin, nasa langit ka, bigyan kami ng aming kakanin araw-araw. Salamat po, Panginoon Diyos. God bless us all. Bye-bye. Yung kaibigan ni Jesus, Brother Manny Bautista.